So, kahapon nga, nag-grocery ako. So, ito, bumili ako ng kimchi. So, mahilig ako sa kimchi. Hindi ako marunong kasi gumawa ng kimchi. So, tinatamad ako kaya bumili na lang ako nito. So, nasa pack siya. Ayan. Ayan. So, dagdagan natin, mga mare, baka kulangin ako. Actually, kahit na konti o madami yan, inuubos ko talaga yan. Kasi gulay naman yan eh. Gulay. Dalawa lang kami ni Pau Pau ang kumakain nito. So, si Pau Pau mahilig din sa ganito, sa kimchi. Dahil wala dito yung mga anak ko. So, kakain lang ako mag-isa. So, ito na yung lunch ko. Tapos, may natira pa namang prito. So, buti na lang may binili ako kahapon na kimchi. So, ayan mga mare, medyo nagtitipid tayo sa gastusin ngayon. Dahil sa dami ng inaasikaso ngayon ng mga bata. So, kasi sila, nag-aasikaso ng free rice. Kaya ako naman, dito lang naman sa bahay, lutong bahay lang naman ako. So, pag nag-crave kasi ako ng mga pagkain sa Manila, kasi marami kasing pagpipilian ng pagkain sa Manila. So, unlike kasi rito, so pupunta ka pa kasi ng city. So, Jollibee, McDo, ilang lang naman mga fast food na pwede mong kainan, pizza. So, yan. Pero kung magaling ka magluto, magaling ka lang magluto. So, pwede naman. Kaso, wala silang samgyup kasi dito. Yung samgyup pork. So, kaya pag nasa Manila kami, ayan, sinasamantala kong magluto ng mga ganun. Pero sa bahay kami, sa ano lang, sa loob ng bahay kami kakain. Sa labas kasi baka masyadong mapamahal kami kasi ilan kami. So, kung lalabas kami, ilan kami. Tapos ang asawa ko hindi mahilig sa mga ganun. Kaya, ang ginagawa ko na lang pag hindi kami kakain sa labas. So, ayun, pag nagre-request yung mga bata, bago kasi ako magluto, ayan, nagtatanong muna ako sa kanila kung anong gusto nilang ulamin. Pero syempre, chine-check ko rin kung hindi pwede kasing laging fried. So, ayan na. Minsan nilulutuan ko sila ng sabaw. Alternate kasi seafood, tapos karne na may gulay, ayan. Ina-alternate ko yung pagkain nila. Lalo na yung bunso ko hindi mahilig sa mga seafood. Ito yung ulam ko. So, ayan. May prito. So, natira ng anak ko na bunso, prito at kimchi. So, ayan. Pwede na sa akin yan. So, i-roll na natin para na pagkasyahin. So, mapagkasya naman yan. Kung sanay ka magtipid ng gastusin. So, mapagkakasya mo yan. Kasi yung mga anak ko, at saka ako, hindi kami masyadong matakaw kasi sa ganito yung mga ulam, kanin. Mas more kami sa mga merienda, tinapay, ganon.
Lalo na sa Pau-Pau, medyo nagda-diet. Tapos yung mga anak ko doon sa Manila, gulay. Kaya medyo nagsasawa daw sila sa pagkain sa labas. Nakakaumay daw, pero yun at yun na lang daw. So kasi dito kasi, pag nandito kasi sila, sanay kasi sila sa lutong bahay. Kaya mas maigi talaga pag hindi mo nasanay yung mga bata ng pagkain sa labas. Mas healthy kasi ang pagkain sa loob ng bahay. So syempre kahit gaano kasarap ang pagkain sa labas, so mas maigi pa rin ang lutong bahay. So kain muna ako mga mare, dyan lang muna kayo. So ayan, ako lang dito mag-isa. So ayan, akong anak, naglaro sila. So may event sila.
So, ayan nga mga mare, nag-umpisa na naman ako sa kakadaldal, kakakwento na walang kwenta, na walang kwento, na walang kwenta. So, ayan na naman ako. Pag nag-umpisa na naman ako na magkwento, kwento ng kwento, hanggang sa maubos na yung oras ko sa kwento. So, ayan na. Pagkatapos ng kwento ko, syempre, maglilinis tayo ng buong bahay. So, ayan na, hindi talaga matapos-tapos ang kwento. So, ayan mga mare, habang naglilinis ako, inon ko yung TV. So, nanonood talaga ako ng Raffy Tulfo once na mag-start na ako maglinis ng bahay, buong bahay. So, mag-general cleaning ako. Para wala kasi kaming radyo mga mare, kaya inopen ko na lang yung ano, yung TV, tas i-tune in ko kay Raffy Tulfo in Action para makichismis naman tayo sa mga ano habang naglilinis ako. Ayoko kasi magpatugtog eh. Gusto ko makinig ng mga chismis sa mga ano, sa mga nasa TV ngayon. So ganyan talaga ako pag naglilinis dito sa bahay. Kailangan naka-open yung ano para ganahan ako maglinis. Pero nilakasan ko talaga yung ano, yung volume ng TV. Ganito mga mare, pag nagge-general cleaning ako, naisip ko na magpapawis na dire-diretso para ano, para konting ano lang naman kasi lagi akong nakaupo maghapon talaga. Bihira lang naman ako mag general cleaning. So naririnig niyo yung anak ko. Nag-voice over ako. Sabi ko walang ang muna magsasalita. Kasi hindi ko talaga maanuhan kasi gising na yung isa. So ngayon yung time na may mag-voice over ako. So habang ine-edit ko tong mga ano, binablog ko. So ngayon ako mag-e-edit at mag-voice over. So ayan na, ganitong ginagawa ko pag mag-general cleaning. Mga 2 oras lang naman ang general cleaning ko. Minsan pag nag-general cleaning ako, hindi ko talaga alam kung saan ako mag-uumpisa. Kung uumpisan ko ba magligpit ng mga damit, kung umpisa ba ako maghugas ng plato, kung umpisa ko ba yung sahig. Kaya ayan na, kanina nagliligpit ako ng damit. So napunta na naman ako sa hugasan. Kaya hindi ko alam kung ano yung una kong gagawin para sipagin talaga ako ng tuloy-tuloy. Minsan napapaisip talaga ako kung talagang bakit ako tumataba. Kung bakit ba tumataba kasi hindi wala akong kagalaw-galaw. Kaya hindi kami kumukuha ng kasama namin dito sa bahay kasi kaya ko naman gawin. Mga simpleng gawain lang naman. Mga mare, hindi naman masyadong malaki yung bahay para kumuha pa kami ng kasama namin. Lalo pag hapon kasi ako lang dito sa bahay kaya wala akong masyadong ginagawa. Yung mga bata kasi nasa labas, more on nasa labas sila pag hapon. Tapos uuwi na lang paggabi. So pag uwi naman nila yan, na nakaluto na ako niyan.
So ayan, ganito ako magbawas ng ano, naglilinis ako. So tamad kasi ako mag-exercise. So ang ginagawa ko na lang pag nag-exercise ako, maglinis ako ng buong bahay para pagpawisan. So kahit papaano. So grabe talaga ang tinaba ko, sobra.
Kasi yung mga damit ko, mga short ko, halos wala nang magkasya. Buti na lang may mga pambahay ako na may mga garterized. Yun na lang ginagamit ko. So, yung mga dati kong damit, na paborito kong isuot, so, hindi na magkasya sa akin. Yung lalo yung mga short ko. So, may short akong binigay sa anak ko na galing pa yun sa Hong Kong. So, lagi kong sinusuot yung kada nasa off ako. Hindi na magkasya sa akin. As in, parang hanggang tuhod na lang yung ano niya. Pag iaano ko siya na parang, ito. Ito, isusuot ko na lang siya na parang hanggang dito na lang siya. So, hindi ko na lang siya may angat. Hindi ko na siya talaga maiangat. Hiningi yun ng aking anak. Bali, dalawa yun. Oh. So, binigay ko sa kanya ng yung pink. Tapos naiwan sa akin yung blue kasi medyo maluwang ng konti. Pero yun, hindi na rin nagkasya sa akin. So, sabi ko nga sa kanya nakaraan, nung nandun kami sa Manila, pahiram ng short. So, ang alam ko, kasi garterized din yun. Kasi lagi ko nga sinusuot yun. So, hindi na magkasya. Talagang hanggang sa tuhod na lang siya. Hindi ko na talaga siya may ano. Pati yung mga damit, dati ang binibili ko ng mga damit, medium. So, nung nasa Hong Kong ako, medium. Tapos, nung umuwi ako dito sa La Union, medium. Tapos, nung after a year, naging large. Tapos, sa large, naging XL. Tapos yung XL, parang hindi na rin siya magkakasya. Kasi bumili ako last month lang ng XL. Kasi large ngayon lagi kong binibili nung nakaraang taon. So, XL, medyo fit na siya. So, kailangan XXL na bilhin ko para ano. Alam mo kung bakit XXL yung gusto kong bilhin para hindi halata yung bilbil ko. So, nakakahiya yung bilbil ko. Minsan kasi pag nauupo ako. So, nung pumunta kami ng MOA, ang damit ko is XL. Tapos, naupo ako. Tapos, yung pants ko, so, itinaas ko lang ng konti para nga matakpan yung bilbil ko. So, pag upo ko nun, so, two layer, kita yung two layer. Siyempre, tapos tumingin sa akin yung babae. Hindi siya nakatingin sa mukha ko o sa ano ko. Nakatingin siya sa ano ko, sa tiyan ko. So, natawa na lang ako, pero in-ignore ko lang. Talagang natawa ako. So, ito na lang, ano nga ako eh. Kaso, bihira lang kasi ako mag-ano eh. Minsan naglilinis ako, pero hindi yung talagang general cleaning. Araw-araw naman ako naglilinis, pero hindi yung as in general cleaning. Simpleng linis lang. So, nagge-general cleaning ako once a week. So, yun lang yung pagpapawis ko. So, eto pag na-stuck talaga ako dito sa bahay, hindi na ako masyadong lumalabas kasi sobrang init. Kaya ayun. Hindi ko alam kung, sabi ko kasi mag-ano ako, magda-diet ako. Try ko mag-diet. So, nag-try naman ako mag-diet. Hindi ako kumakain ng ano, ng rice. Konti-konti na lang yung kinakain ko kasi dati sa Hong Kong. So, tinatry ko mag-bowl. So, yung sa Hong Kong kasi bowl lang. So, marami na yun. Pag nagdalawa ka pang rice na gano'n, ibig sabihin, malakas kang kumain. So, nagtatry talaga ako. Half, half lang ang inaano ko. So, talaga hindi talaga kaya kami. Minsan nagkakape ako, tapos dala biscuit. Matamis pa naman yung biscuit, syempre. Nakakataba rin yung biscuit. Hindi rin maiwasan. Ay, yun. Ayun, guys. Go, go.
So, ayan. So, nung umupo kasi ako, as in talaga, kita yung ano ko. So, parang kala mo may nagsasalita sa tiyan ko. Kala mo may nagsasalita sa tiyan ko. Natatawa lang ako. Maglilinis muna ako kasi hindi pa ako tapos maglinis. Magliligpit pa ako sa kwarto. Wala ngayon dito yung mga anak ko. So, ngayong day lang, ngayong araw lang, kasi ngayon lang araw sila maglalaro. So, bukas nandito na naman sila, buong maghapon na naman. So, ang oras ko lang sa pag nandito sila pagbakasyon, nasa 2 to 5. Yan yung mga oras na lumalabas sila para maglaro. So, ayan ang ano nila, ang time nila sa labas, ang maglaro. So, hinahayaan ko lang naman sila para, at kasi minsan kasi kailangan din nila mag-exercise. So, yun ang pinaka-exercise nila, yung maglaro ng kada hapon. So, lalo na si Pau Pau. So, hindi na siya nagre-rest sa umaga. So, minimaintain niya kasi yung ano niya, kasi medyo nagcha-chubby-chubby siya kasi. So, mana kasi siya sa akin na chubby. Chubby face. Chubby na, ano, bilugan yung katawan. So, mana siya sa akin. So, medyo minimaintain na niya. So, maglilinis muna ako.